Hello sa mga katulad kong Super Pinay dyan sa anumang sulok ng mundo mula Pilipinas. Ayan, bakit nga ba tayo tinawag na Super Pinay? Kasi tayo ang mga inaasahan ng ating pamilya dyan sa Pilipinas. Tayong mga domestic helper o O F W sa anumang sulok ng mundo. Kaya tayo tinawag na Super Pinay kasi tayo ang mga bagong bayani ng ating bansa. Well, agree ba kayo doon? So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol pa rin sa mga Uh, nais mag-apply bilang isang domestic helper sa iba't ibang bansa katulad dito sa Hong Kong. Lalong-lalo na ang video ito, lalong-lalo na sa mga first-timer na hindi alam ang gagawin kung paano makapag-apply bilang isang domestic helper. Dahil nga sa last uh, vlog ko, sabi ko, na-explain ko yung step-by-step kung ano ang dapat gawin kung nais mag-apply bilang isang domestic helper. So ito na yon. Uh, Unang-una, kailangan po ay mayroon po kayong passport. Bago po kayo maghanap ng inyong agency, dapat mayroon na kayong passport. Napaka-importante po nun. Pagkuha ng passport ay pwede po sa online, pwede namang diretso na personal appearance na pupunta kayo sa D F A para kumuha ng inyong passport. At kailangan mayroon po kayong mga valid I Ds, at least dalawa. Mayroon kayong N B I, mayroon kayong mga supporting documents katulad ng, uh, P S A ng inyong birth certificate at marriage contract. Yun po. And then, pag meron na po kayong passport, pwede na kayong, uh, maghanap ng agency kung saang bansa niyo gusto. Pwede rin kayong mag-apply through online. Download nyo lang po yung apps ng Helpers Library. Si-share ko lang po sa inyo na pwede po kayong mag-apply through Helpers Library apps. Download nyo po yun. Pwede po kayong makahanap doon ng inyong amo para mas mabilis po ang inyong pag-a-apply at para mas mura po ang inyong babayaran. And then, next is kung may kakilala po kayo Uh, sa ibang bansa, katulad po dito sa Hong Kong, kung may kakilala po kayo dito, kaibigan, kamag-anak, pwede kayong magpatulong na hanapan po kayo ng agency para direct Hong Kong agency na po kayo at para maliit na lang po ang inyong babayaran compare po kung kayo po mismo yung maghahanap ng inyong agency dyan sa Pinas or dadaan kayo sa mga agent, ay talagang gagastos po talaga kayo. And then, ang pangatlo nga po is yun nga po, yung walk-in, maghahanap kayo ng agency dyan sa Pinas. Ayun. Ay, sa mga first-timer po, Uh, ang age required po is twenty-four to forty-three years old sa mga first-timer at saka sa mga ex-abroad. And ang height required po is at least, uh, four ten. Yung weight is at least hindi kayo lalagpas ng seventy kilograms. Kaya dapat, ano, huwag kayong magpapataba kasi hindi ko lang sure ha, yun lang yung pagkakaalam ko based dun sa mga naririnig ko pagka seventy pataas ka na, parang parang ayaw na ng mga amo kasi mabagal kumilos o di ba kaya baka ma-, uh, high blood kasi mataba. Yun.
Kaya, buti na lang nung nag-apply ako dito, ano lang ako, sixty kilos, ngayon sixty-three na. Ayan. Ah, ang isi-share ko lang pala sa inyo guys is based lang din po sa aking experience at saka doon sa mga narinig at nalaman ko din sa mga um, katulad ko ding helpers dito sa Hong Kong at saka doon sa nag-research na din ako ng iba pa na information na pwede kong i-share po sa inyo. So yun po guys, uh, kapag ka meron na po kayong uh, agency, ituturo naman po sa inyo doon yung step na, step by step na gagawin ninyo. And then, um, magme-medical po kayo, first medical, sa inyo po yun. And then, um, ay sisingit ko lang po pala guys, kapag ka po pala dito na kayo nag-apply, nakahanap na kayo ng agency dito sa Hong Kong. Let's say, nirefer kayo ng kaibigan nyo dito na may agency dito. And then, i-refer kayo ng kaibigan nyo sa mga ex-abroad. Ang narinig ko, ang pagkakaalam ko based din sa mga nakausap ko is, uh, wala na daw sila masyadong binayaran ng mga ex-abroad, yung ex-abroad yung galing sa Middle East, Saudi, gano'n, ng mga dating domestic helpers. Nag-apply sila dito is, halos wala na silang binayaran kasi wala na silang binayaran training. Yun, sagot na lahat ng agency dito or yung employer. Pero kapag first timer po kayo, parang yung training na lang babayaran ninyo, pero nasa five thousand to ten thousand in between, parang ganun, hindi na masyadong malaki. Unlike nung time namin way back twenty nineteen, ang binayaran namin talaga, based on my experience, gumastos ako noon ng forty thousand plus, training fee, N C two, at saka medical. Yun, yun lahat ang binayaran ko sa agency bago ako nakapunta dito. Pera pa doon yung mga allowance, pocket money, mga pamasahe, ganun. So, yun guys. Pero ngayon daw, maliit na lang ang gagastusin mo. Kahit first timer ka, nasa five thousand, ganun, to ten thousand, something, parang ganun. And then, uh, kaya mas maganda kung may kakilala kayo dito na sila yung maghahanap ng agency. Pwede kayong mag-walk-in naman kung wala kayong kakilala dito, kung talagang gusto nyong pumunta sa ibang bansa o mag-abroad, pwede kayong mismo sa agency mag-walk-in. Yun. Tsaka ituturo naman sa inyo yung um, step by step. Pagpunta nyo sa agency, halimbawa, walk-in kayo, i-interviewin kayo doon ng mga broker. And then, kapag ka nakahanap na kayo ng amo, magme-medical na kayo, and then magti-training na kayo. And then, kakaroon kayo ng um, N C two ninyo certificate. And then, kasi required kasi yon, based lang on my experience lang yung sinishare ko sa inyo ha. And then, uh, kapag ka meron na kayong, natapos na niyo yung training ninyo, magpipidos na kayo, and then O W A, and then after nun, um, hintayin nyo ang inyong visa. And then, kung mayroon na kayong schedule ng inyong flight, meron magpa-final medical kayo ulit. Yun. Then, ito, marami, marami pa kayong dapat na gawin dun sa agency. Ituturo naman yun sa inyo, i-guide naman kayo, huwag kayong mag-alala. At dun naman sa mga uh, nag-apply through online, doon sa online naman yung interview ninyo, And then, dadaan pa rin, at saka yung ang agency nyo is dito mismo, may tie-up din naman silang agency dyan sa Pinas na doon kayo magpa-process ng inyong requirements. Ituturo naman sa inyo, kaya huwag kayong mag-alala, madali lang, promise. Anyun. At mm, kapag ka pala nakahanap na kayo ng amo ninyo, ano, ito, uh, sisingit ko lang. Kapag ka mayroon na kayong amo, kompleto na lahat, mayroon na kayong plane ticket, huwag kayong magdadala guys ng ano, ng bulky na maleta, yung punong-puno ba na sobrang bigat. Kasi pagdating dito, mura lang yung mga damit dito, makakabili kayo ng mas maganda at mas murang mga damit dito. Para hindi kayo matulad sa akin na hirap na hirap sa paghila ng maleta. At saka pagdating nyo pa man din dito, hindi kayo didiretso sa bahay ng amo nyo. Dadaan pa kayo sa agency kasi kailangan yung mag-process sa immigration ng inyong uh, Hong Kong I D at saka yung mayroon kayo ulit final medical pagdating dito. So katulad ko, this is my experience. Pagdating ko dito ng August nineteen, kinaumagahan pa kami nagkita ng amo ko. Isang paalala nga po pala guys, um, pag pumunta na po kayo dito, magdala po kayo ng inyong allowance para hindi kayo matulad sa akin. Kasi wala, uh, wala akong kaide-ideya. Akala ko kasi pagdating ko dito is diretso na ako sa amo, hindi pala. So ang dala kong pera noon is three hundred pesos. And then sa airport, nagastos ko yung one hundred fifty. Mahal ang bilihin sa airport. Yung one hundred fifty ang nabili ko lang noon is isang mineral water, isang Skyflakes, isang cup noodles. one hundred fifty pesos. So may natira sa akin na one hundred fifty pesos. Pagdating ko dito sa airport, pinapalitan ko siya. Nahiya ako na natawa sa sarili ko. Alam niyo ba kung magkano ang palit ng one hundred fifty pesos? twenty Hong Kong dollar. So anong mabibili ng twenty Hong Kong dollar pagdating dito? Tapos, kinaumagahan ka pa ihahatid dun sa amo mo. Hindi ko lang alam dun sa iba. Basta based on my experience, yun talaga ang naranasan ko. Sinishare ko lang sa inyo guys para alam nyo, ha? Magdala kayo. At least kahit one thousand pesos, five hundred to one thousand pesos, ganun. Para hindi kayo matulad sa akin na kahit nagutom na gutom na. Anyway, pakakainin naman kayo sa agency. Pero nung ako kasi walang kanin, noodles lang, tsaka tinapay, hindi ako mahilig sa noodles. So wala akong choice. So yun, tiniis ko yung gutom at uhaw. <laughs> Kasi hindi, hindi tubig, hindi ako makabili ng sarili kong tubig. Nakikiinom lang ako dun sa agency. E paano pag lumabas-labas pa kayo, pupunta kayo dun sa immigration, diba? Katulad nung time ko, ang layo pa ng mga nilakad-lakad. Sila, hila ko yung maleta kong napaka-bulky. Hirap na hirap talaga ako guys. Kala ko hindi na ako aabot ng buhay dun sa amo ko sa sobrang pagod at gutom ko. Kaya sinishare ko po sa inyo para alam nyo. Hindi ko kayo tinatakot. Sinasabi ko lang po yung totoo. Ha? Para dapat maging handa kayo. Hindi nyo danasin yung dinanas ko. Okay? Yun. So, sobrang haba na ng, ano, ng pagmamarites natin dito.
Umiinom nga pala ako ng Pepsi mula sa K F C. Yan. Alam niyo ba kung magkano ko nabili ito? Tinake out ko, twenty-eight Hong Kong dollar lang siya. Napakamura, di ba? Pero, alam niyo ba kung paano ko nakabili ng twenty-eight Hong Kong dollar lang? Usually kasi nasa mga ano to, siguro nasa mga forty plus, ganun, o fifty. Kasi, ginamit ko yung points ko sa Y U U. one thousand points, and then mag-a-add ka na lang ng twenty-eight Hong Kong dollar. So, kung wala kang pera, tapos nagutom ka, tapos barya lang meron ka, so pwede ka pa rin kapag K F C. So yun guys, mag-download na din kayo ng Y U U kasi napakalaking tulong talaga. Ilang beses ko nang nagamit ang Y U U ko sa pagkain. O yun lang, points, points, then mag-a-add ka lang. Nung nakaraang linggo, nagamit ko siya. Magkano lang yung in-add ko? Parang eighteen dollar lang dun sa mix. So yun lang po guys. Sana may natutunan po kayo. Um, don't forget to like and subscribe nga pala sa aking channel. At saka click the notification bell para updated po kayo sa aking susunod na video. Thanks for watching. Bye-bye. Sana may natutunan po kayo.